Sa bawat eleksyon, hawak ng bawat Pilipino ang kapangyarihang humubog ng kinabukasan. Ang boto mo ay higit pa sa numero sa balota. Ito ay kwento ng pag-asa, pagbabago at pananagutan. Ang halalan ay hindi lang isang araw ng pagboto. Mula sa pagpaparehistro hanggang sa kampanya, ito'y mahabang proseso kung saan milyon-milyong Pilipino ang nagsasama-sama upang ipatupad ang diwa ng demokrasya. Ang mga kandidato ay dala ang pangakong mas maayos na ekonomiya, malinis na pamamahala, at mas maliwanag na bukas. Ngunit paano natin malalaman kung sino ang tunay na para sa bayan? Masusuri natin ito sa kanilang plataporma, kasaysayan ng serbisyo, at integridad. Ang pagboto ng may kaalaman ang susi sa tamang pagpili. Ngunit ang halalan ay higit pa sa pangalan ng mga kandidato. Mas mahalaga ang mga isyung dapat nilang tugunan: ang pagbabago ng klima, kakulangan sa trabaho, sistema ng edukasyon at ang laban para sa katarungan. Ang masa ay naghahanap ng lider na tapat, may malasakit, at tunay na may hangaring maglingkod. Ngunit sa panahong ito ng teknolohiya, ang eleksyon ay hindi na lang nasa balota, nasa social media na rin. Dapat tayong maging mapanuri, suportahan ang lehitimong balita, at labanan ang disimpormasyon. Malaki rin ang papel ng mga guro, simbahan at iba pang grupo sa eleksyon. Bagamat sila ay maaaring maging gabay, hindi dapat sila maging kasangkapan ng maling intensyon. Transparency at accountability ang susi upang mapanatili ang kanilang positibong impluwensya. At sa araw ng eleksyon, sa bawat balota, nakasulat ang hinaharap ng bayan. Ngunit hindi dito nagtatapos ang laban. Ang ating responsibilidad ay tiyaking matutupad ng ating mga lider ang kanilang mga pangako. Ang Halalan 2025 ay isang bagong simula. Ngunit ang tanong, ano ang magiging kwento ng ating bayan? Ang sagot ay nasa iyo, sa atin, at sa bawat Pilipino.